I mean, this is a crazy excuse. Reklamo kayo na reklamo. Walang ginagawa empleyado ninyo, ayaw nyo naman tanggalin.
Mga kababayan, isa sa mga hinahangaan kay Yorme Isko Moreno ay kung paano siya humarap sa mga galit na vendor at negosyante na may reklamo patungkol sa kanilang negosyo.
Okay. Then, uh, if, if,
Una sa lahat po, katulad ng mga mga yan, tindera.
Ma'am, pagsalitain niyo po muna si Mayor Isko.
For example, for me, ah, yung tindera ko, walang ginawa, ah, buong araw, puros na sa cellphone. Pag sasabihan mo, ang tigas po ng ulo.
Pero sa pagkakataon na ito, halatang palusot lang ang mga sinasabi ng mga ito.
bakit kayo nag-hire ng empleyadong batugan? Kasi you keep on complaining about your employees doing cellphone eh. Wala na ba kayo ibang excuse?
Kaya naman dito pa lang, makikita natin mga kababayan na walang lugar kay Yorme ang mga walang katuturan at paulit-ulit na dahilan ng mga ito.
Then whose fault it is? Is it the fault of the mayor?
Ang punto ni Yorme ay malinaw. Kung may empleyado kang tamad, responsibilidad mo bilang negosyante na disiplinahin o palitan sila.
If you're going to use it, na nagsiselfone siya kaya dapat lang siya one eighty, dapat lang siya three hundred, dapat lang siya three fifty, then you're wrong.
Hindi mo pwedeng gawing excuse ang kapabayaan mo tapos isisisi mo sa pamahalaan.
Wala na ba kayo ibang excuse?
Mga tenant dito, alam ko nahihiya silang magsalita, pero ako lumakas ang loob ko para mag magsabi sa inyo, saludo ako sa inyo dahil pinapunta mo kami dito para malaman mga problema namin.
Sure.
For example, most of dito dito mga tenant, halos nagre-rental lang. Okay? Ngayon, taon-taon, tinataasan kami ng, ng rental. For example, kung nais, nasusunod ba yung lahat ng sinasabi niyo sa amin na ibigay namin lahat ng ano, ng gusto nila, oh yes, yung normal.
Yung normal. Yung normal. Ah.
Pero example, yung rental namin na sobrang taas na, tapos tinataasan pa kami. Pero sa sana maintindihan mo rin kami na kung ang rental mo, for example, sixty thousand. Yes, sixty thousand. Tapos yung minimum rate pa na gusto ninyong mamasunod. Paano naman kami mga tenant? Katulad marami dito nagre-rental lang po. Ako malakas ang loob ko para sabihin sa inyo na sana maintindihan nyo rin kami. Pero ako, request ko lang sa inyo, kung pwede lang, sa mga rate ng ganito, dapat yung malalaking kumpanya na hindi katulad sa amin, yung rental namin kaliit-liit lang ng pwesto, kamahal-mahal. Tapos minimum pa yung, tapos babayaran pa namin yung lahat ng, ng pag-ibig, na lahat ng yon. At katulad yung mga benefit nila. Sana, Mayor, sana maintindihan mo rin kami.
Okay.
Then let me be clear about this.
For example, yung tauhan ko, three fifty a day.
Oh, sige.
Libre pagkain, tanghali, merienda. Tapos, ang ano pa, kasi malapit ang bahay na doon sa amin. Sumasabay sila sa pagpasok at pag-uwi. Sana, Mayor, sana maintindihan mo rin kami na sana yung mga minimum rate, na sana yung mga malalaking kumpanya. Pero katulad kami sa amin, sana, hopefully sana hindi naman maintindihan nyo rin kami.
Okay. Then, uh, if, if,
Saka una sa lahat po, katulad ng mga, mga yan, tindera. For example, for me, ah, yung tindera ko, walang ginawa, ah, buong araw, puro sila sa cellphone. Pag sasabihan mo, ang tigas po ng ulo nila. Ay, di nagbabayad kami na wala kakwenta-kwenta.
then whose fault it is? Is it the fault of the mayor? No, no, let me be, be fair with you because you're asking for fairness. Okay, let me talk to you straight also. One, it is your problem, it is your problem hiring, ha, batugang empleyado.
No, kahit na mag-survive kayo.
No! Hindi, that's why.
Mag-survive kayo ng tao na tingnan mo sa lahat ng mga tindera.
Hindi nga, kanina pa kasi yung cellphone issue na yan eh. Okay, okay. Okay. Bakit kayo nag-hire ng empleyadong batugan? Kasi you keep on complaining about your employees doing cellphone eh. Wala na ba kayo ibang excuse? Wala na ba kayo ibang excuse? Because you continue to allow it. If I were you, I will fire her. Why are you not firing them? I mean, this is a crazy excuse. Reklamo kayo na reklamo. Walang ginagawa empleyado ninyo, ayaw nyo naman tanggalin. Kasi it will be a never-ending issue. Because if you're going to use it, tingnan ninyo ha, if you're going to use it, na nagsiselfone siya, kaya dapat lang siya one eighty, dapat lang siya three hundred, dapat lang siya three fifty, then you're wrong. Then you are wrong. So wrong. What you have to do is find, look for a decent, honest, hardworking employees.
Don't make it an excuse. You keep on using your cell phone, you're fired. You don't use your cell phone during working hours. You have to put discipline in your business. That's your business, that's your money. And you're complaining that you have sixty thousand to pay. You have to sell. They have to work. If they don't work, they get fired. Don't go here complaining that your employees is using cell phone while they're working. Because it is unfair to the government. Because that is your job to look for, I mean to, to do. Now, if I'm going to be fair, sa totoo lang, kung ako talaga, eh pa five thirty-seven ko kayo lahat, baka umiyak kayo. The point is, nire-recognize ko na nga yung side ninyo. Don't go to the microphone telling again and again that your employee is using cell phone during their working hours. Fire them. Fire them. Simple lang. Put it in right perspective. Paano? You cannot just fire people. You will be accused of sa labor. Baka manganak yan. Hmm. Put it in writing. Let them explain. Continue X number of violation. Then when it's due, it's prescribed. Then you fire. Then matutulog ka na mahimbing. Next.
May,
Next. Then next. Ganun lang kasimple. Kasi you want me to interfere in your business, then I'll be the owner of your business. I don't want to run <laughs> your business. My God. Oh. Uh, I'm just telling you, we are trying to correct things. You're being heard by the city. Now, with regard to your U P A, we will use persuasive power. We will use that. We'll try to uh, talk to this uh, landlord.
ah, nakausap ko na yung landlord.
Mm.
Pero ano sila, sobra silang matigas. Pagka sinabi niya, yun ang ano ko, hindi na pwedeng babaan. Pero katulad kami, siyempre nagre-renta lang kami, wala kami magawa kasi silang owner. Pag sinabi lang ayaw, wala na tayong magagawa.
Okay, baliktarin ko ngayon. Sige, ibahin natin ang perspective. Ikaw ang nagpapaupa. Sino masusunod?
Pero okay.
Yung, hindi, hindi, babaliktarin ko lang para kasi naman, baka naman pinapako natin sa krus yun ng nagpapaupa, baka mali naman tayo ng perspective eh. Babaliktarin ko naman, ikaw ang nagpapaupa. Sinabi mo, sixty thousand. Sabi nung umuupa, ang mahal naman. Papayag ka?
Oh. Hindi, sagutin niyo ako ng fair. Real talk tayo eh. Kasi you're, you're, you're putting me in a situation, you're putting me in a situation, alam mo, if I may share to you, ah, if I may share to you, Bob Marley said, you know Bob Marley, the singer? You know Bob Marley said, be careful on pointing fingers. Be sure that your hands is clean. See? Kaya if we keep on pointing fingers on something that I should not be interfering or intervening, then we end up with nothing. You will have a sixty thousand pesos still problem next month. Doon lang tayo sa kaya kong resolvehin. Kasi hindi ko kaya yan eh. Kayo, kayo, nag, kayo may kontrata eh. You sign a contract. You agreed to it. To have a space. You, you're the one who agreed with it. And sabi nila, ano, malulugi ba kayo? Malulugi na kayo, di ba? Then you stop the business. Because it is not feasible already. Or you change uh, other uh, more affordable uh, renting area. So, eh, tita, hindi ko kaya hindi ko makuha yung sagot eh. Hindi ko, nag,
Baka Mayor, baka pwedeng, sana maintindihan mo rin sa yung mga mahirap.
ano nang gusto niyong intindihin ko?
Baka pwede babae nyo naman sa <laughs> yung minimum rate.
Ah, may, hindi nga ako nagsasabi ng minimum wage. Kaya nga, uulitin ko nga eh. Ah, uulitin ko ulit ah, uulitin ko ulit. To our, uh, uh, do you understand now what we're talking about? Do you, do you understand? I want you to listen to this very carefully. The next statement. I want you to listen to this. I want you to listen to this very carefully. Under the law, under the law, under the law, there is a wage board under DOLE. Wage board is composed of people in the government. And there is what you call regional wage board, who declares a specific standard or minimum wage for the private sector to follow.
And that is DOLE, Department of Labor and Employment. Department of Labor, Employment and City of Manila is two different government. One, particular sa national government para may standardize. City of Manila, ito ang takbuhan ninyo. Ang City of Manila government ay kakampi nyo. Supposed to be, because you are taxpayer. Nakukuha nyo? Ganun dapat ang konsepto. You should be protected by the local government. So, maliwanag na yun. Do you, do you all understand that? Nakita nyo na yung wall. Nakita nyo na yung compartmentalization. Compartmentalize yung gobyerno. Okay? Maliwanag tayo, ha? So, don't ask me something that I cannot do. Baka magkaroon kasi ng misconception na I am the Superman. No. I cannot resolve all your problems. What we're trying to resolve is an issue that you continue to do business without complaints from some mm, disgruntled maybe, or maybe api talaga, or maybe wala lang magawa, isumbong ka lang. Ang masakit ito, buti nga eh. At least dito sa gobyerno, yung iba dyan, susumbong ka pa kung kani-kaninong uh, tao, tapos papahiyain ka pa.
Nakikita nyo naman mga kababayan, kahit galit at seryoso si Yorme dito, hindi siya basta-basta nagmamando. Pinapakita niya na may mga bagay na saklaw ng gobyerno pero meron ding responsibilidad na dapat gampanan mismo ng mga negosyante. Sa madaling salita, hindi lahat ng problema pwedeng isisi sa pamahalaan. May hangganan ng kapangyarihan ng lokal na gobyerno at may obligasyon ang bawat negosyante na ayusin ang bawat sistema nila. Si Yorme, oo magsesermon, oo tatamaan ka kung mali ka. Pero sa dulo, ang goal niya ay simple lang, para matuto ka at tumino ka sa negosyo mo. Kaya mga kababayan, tandaan natin, kung gusto nating umasenso, hindi pwedeng puro reklamo at puro palusot. Disiplina at aksyon ang kailangan. Yan ang paulit-ulit na mensahe ni Yorme para sa ating lahat. Walang lugar ang palusot. Disiplina ang solusyon. Ako nga pala ang Kuya Genio na palagi nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.